Lipat na naman tayo ng bahay, guys. Mag, uh, ano naman tayo ng gamit natin. Magtutupi uh, na naman tayo. Nakailang lipat na tayo ng bahay. Ito, kukunin na naman yung bag natin. Ito yung jumper namin. Ito yung kumot. Ito yung kumot, kaso makapal. Kaya hindi ko ito ginagamit ngayon kasi hindi naman malamig. Ito. Ito pa yung isa. Oh, mabigat to. Ah. Tapos, ito yung bag. Ito yung bag natin. Mga ano kasi ito, mga sabon. Mga sabon kasi ito. Ito, sabon. Meron tayong handang sabon. Kahit pa paano, ready. Naka-ready tayo. Ano ba natin gamit, guys? Ito yung locker-locker natin. Ito, oh. Dito pa naka-hanger pa yung iba nating damit. Ito mga ano to, pangsimba. Ito may nakahanger pa ako na pang trabaho. Na yung bag natin, guys, lagyan na natin. Ito na natin nilalagay yung mga uniform. Ito yung mga uniform natin. Ito natin yan nilalagay sa ano, malaking bag. Ito guys, oh. Puno yung bag natin. Papakita ko sa inyo gaano ito kalaki. Oh, ah. Oh, haba. Mahaba siya guys. Oh. Oh, isang dalahan lang. Go na, let's go. Ito, dadalhin pa rin namin to. Mga hanger kasi pag maglalaba kami, wala kaming hanger. Ano? Ito yung bagong shop ko guys. Yo, dyan, di pa tapos yung mga ginagawa dyan na ano. Ano rin dyan, mga gulong. Tapos gasoline station. Ito, meron din ditong ano, parang McDonald's yata to. Ah, yung Kudo. Mga burgeran. Maliit lang din tong shop na nalipatan ko guys. Ayan o. Kita ko lang yung opisina.
Ito yung tambayan dito. Kasi malamig. Naka-aircon naman dito sa loob. Tapos dito magbabayad. Pagbabayad dito, pag tapos na yung customer, dito magbabayad. Mayroon na rin silang kaha dito. Ito. Yan. Pang cashier talaga. Diyan ilalagay yung pera. Okay. Wala pang customer. Mingaw, mingaw. Diyan yung bahay namin dati. Yung ginagawa na yan. Diyan sa taas, yung bahay namin. Kaya pala sinira yung bahay namin kasi gumagagawin pala nilang ano, mga bintahan ng gulong, mga battery. Tapos ito yung gasolinahan dati na luma, binago na naman nila. Kaya ito, napunta na kami dito. Ito na yung shop namin na bago dito. Kasi itong shop na to, dyan yan nakalagay dati. Dyan sa baba. Tapos yung bahay namin sa taas. Ngayon sinira nila, binago na. Iba na yung nakakuha ng pwesto. Oh, ito na yung deliver ng para sa bahay namin. Ayan, may upuan, may kama, may higaan. Okay. Di-deliver na yung gamit namin, bago. Mashallah. Ayan lahat. Dadalhin niya sa bahay namin. Ito yung shop namin, Petromen Express. Bagong gamit, mashallah. Dadalhin na yun sa bahay. See you sa bagong bahay. Okay, tingnan natin yung bahay natin. Oh, mashallah. Wala pang ano, hindi pa naka-prepare. Pero mga bago, mashallah. Oh, dinala ko pa yung ano ko, may bagong kumot na naman pala. One, two, three, four. Apat. Oh, may bagong unan. Apat din. Bagong higaan. Foam. Ito. Ito yung mga higaan natin.
Bago. Oh, mashallah. It's alright. Bagong rep L G. Uy, L G. Kaso may key. Key L G. L G. <laughs> Walang laman. Kaso ang laki. Mashallah. Oh, mashallah. Bagong bago yung rep. Ito may washing. Oh, naka-plastic pa. Mashallah. Dispenser. Water dispenser. Ito guys, nakalipat na kami sa aming kwarto. Ito may binigay na ano, portable na cabinet. Medyo nabago yung cabinet namin. Parang ano na lang siya. Parang plastic na lang yung binigay. Hindi kagaya dati na ano, bakal. Ito may binibigay din na bagong unan guys. May bagong upuan din. Inayos pa namin yung gamit namin kasi wala kaming mga lagayan. Yan yung cabinet guys, sinasimbol yan siya. Pero hindi ko masimbol ngayon kasi medyo matagal. Tsaka kailangan na namin magpahinga. Gabi na kasi guys. Kaya inayos muna yung higaan. Importante may higaan kami. May binigay naman na bagong unan. Tsaka ito yung luma kong ano, punda. Isang kwarto lang kami dito guys. Tapos tatlo kami dito na Pilipino. Tatlo kami sa isang kwarto. Ito yung mga karton na nasa gilid. Ano yan, mga aircon din yan. E, iniwan dyan ng ano, yung nagkabit ng aming air, aircon. Kukunin, kukunin din niya yan mga ilang araw pa siguro. Kasi kakabit nila yan sa iba nilang ano, mga project. So, ito lang yung ano guys, mahirap sa palipat-lipat ng bahay. Kasi mahirap mag-ayos na naman ng gamit. Mahirap maghakot, mahirap mag-ayos, lalo na pag walang lagayan.